Guys, ayan, linis tayo, dakot tayo. Yan, mga ano. Tinanggal ko guys yung mga halaman ko dito sa gilid, yung mga snake plant na tinanim ko. Kasi guys, kagabi, dito sa kapitbahay namin, ang laki ng ahas. Ganyan, gabraso guys yung ano, yung cobra, cobra. Yun, nakita ko sa picture, pinicturean, kasi sinend dun sa anak ko. Yung ano ng kapitbahay namin. Ayun guys, kaya linis-linis, tanggalin ko para wala silang pag-ano dito. Marami po talagang ahas ngayon. Ayan, ang laki. Kaya hanggang ngayon po hindi pa po nila nakikita yung ahas. Kaya linis ako. Tinanggal ko para wala silang pagtambayan dito.
Ayan guys. Medyo malinis na. Yung damo-damo na lang po na maliliit yung ano na yan. Gusto kong tanggalin kaya lang wala na akong, walang pantanggal. Dapat may ano yung piko para matanggal na rin po yan. Kasi nga po simula po noon, ang tagal na hindi na rin po naasikaso. Kaya yung asawa ko busy na dyan sa ano, pagbo-volunteer niya. Hindi niya na ako natutulungan dito sa paglilinis. Dati po, siya ang gumagawa dito. Ngayon hindi na po siya.
Happy na po talaga lahat. Ayan, minsan pag maganda ang mood na ano kung tumulong sa akin, katulad ng kahapon, tama-tama, walang pagsamba dun sa ano building. Kaya nakapaglinis po ako. Sinama ko po siya. Siya naglilinis dun sa uh, labas. Siya nagwalis. Uh, then ako naman po dun simula second floor hanggang ground floor. Nag winalisan ko po at minap ko po kahapon. Kaya medyo busy po. Hindi ako gaano nakakapag-upload ng video na nakakagawa ng ano, content. Ayan. Kita niyo po yung mangga. Ang labo, eh, mababa guys. Makikita. Ayan, ang mangga. <laughs> Diba? Ayan. Yan lang po guys. Thank you for watching. Ayan, kararating lang din namin. Sinamahan ko yung anak ko. Kinuha namin yung ano, O R C R ng ano, tricycle. Ito sa pinagbilhan namin. Ayan. Ayan guys, bayad na. Kaya ano, kinuha namin. Matagal nang bayad, kaya lang ngayon lang namin nakuha. Taon na. <laughs> Ngayon lang namin nakuha. Yung sa tricycle po namin luma. Ngayon namin nakuha yung O R C. Kaya, ayan. Yan. Ayan po guys. Thank you for watching. And sana po patuloy niyo po akong suportahan sa aking mga video guys. Ayan. Bye-bye. Okay. Ayan. Merienda. Kahapon ko ito nabili guys. Hindi ko naluto. Ah, nakalimutan ko. Hindi kasi busy din ako. Tapos pagkatapos ng maglinis din sa building, parang tumaas yung ano ko. Sobrang pagod guys. Uh, ano, kasi minap ko. Tapos tinanggalan ko ng alikabok yung mga yung mga hagdanan, yung gilid, yung mga bakal. Stainless na ano doon. So para pag humawak lang sila, hindi maalikabok. Tapos sobrang hangin ngayon guys. Kaya sobrang alikabok. Kaya nakalimutan ko to. Ah, natulog ako. Pagkadating ko dito sa bahay, naligo ako. Tapos natulog. Sobrang uh, sakit ng ano ko. Likod ko, tapos yung batok ko sumakit. So, guys. Sinama ko yung asawa ko sa kahapon. So, wala na siyang trabaho kahapon linggo. Kaya sinama ko. Sabi ko, samahan niya ako maglinis kasi hindi ko, ano, hirap ako pag ako lang mag-isa. Ayan, ayan na po guys. twenty isa na ito guys. twenty pesos na guys. Sariwa siya. Ayan.
Ayan. Nag-ano ko para may merienda. Ito lang bina, binata sa labas kasi nga yung nagkakalat sa loob ng ano, yung buhok niya guys, nagkakalat. Kaya dito na sa labas. Diba? Yung isa kong anak, sumama sa ano, sa rally ng I N C ko, sumama. Oo. Hinatid ko kanina madaling araw, alas dos. Madaling araw, hinatid ko dyan sa ano, sa Apilya. Kaya ano, tapos nagising ako. Buti nga hindi nali, hindi nalit si Tonton kasi nagising ako ng ano, mag alas otso. Eh, tapos hindi pa ako nakapagluto. Kakainin ko yung almusal. Kaya, ayan. Kay daddy mo, bilis. Ayun, guys. Mm-mm. Pero may kita mamaya. Diba? Gusto ko hiramin yung cellphone ko. Eh, hindi ako mga, hindi pa ako nakakapag ano. Ilang araw na nga ako hindi nakakapag ano, gawa ng video guys. Ayan. Ayan, yun nga po guys. Init. Kanina umaga naman ang ginawa ko, naglinis ako pag ano, naglinis ako dun sa harap, sa harapan namin kasi tinanggal ko yung mga ano, mga tanim kong snake plant dun kasi baka doon nagtatago yung malaking ano, cobra. Kaya tinanggal ko. Dito nga marami pang ano, tatanggalin ko itong yung saging. Hinihintay ko na lang mapitas yan. Pag napitas ko yung bunga, papatanggal ko na rin siya para lumiwanag dito sa ano namin. Hindi na ako magtatanggal. Isa din yan sa pinagbabahayan ng ahas, yung mga ganyan. Kaya tatanggalin ko na, ipapatanggal ko siya. Pagkatapos na ano, mapitas yung bunga. Tatanggal ko na siya guys para safe ba. Ayan. Kasi ang hirap ng ano. Nakakatakot. Hanggang ngayon guys, hindi pa nahuhuli yung ahas. Ay, ang laki. Ganito kalaki guys na ano, na cobra. Kaya nakakatakot ganito guys. Yung kapitbahay namin, yung doon sa, nakapasok sa bahay nila, yung ahas eh, nakapasok doon sa ano nila, bahay nila. Buti na lang may pusa, kaya hindi makadiretso yung ano, yung ahas. Takot pala sa pusa, yun. Nandun lang siya sa ano, ganun siya. Tapos ano, yun, lumabas siya nung ano, eh hindi naman nakakita kung nasaan na nagpunta. Kaya, ayun, nagpapalinis sila <laughs> ng bakuran nila. Kasi ang, ang sukal ng bakuran nila, ang daming mga tambak na kahoy. Nung, yung, kasi ginawa yung bahay nila, yung mga ginamit na pang, ano, Ang ano sa bahay, yung mga kahoy ba, tinaw, nakatambak doon sa ano, pinatanggal, tinanggal nila ngayon. Tapos nagpatanggal sila ng mga, yung mga damo dyan sa labas. Ayan, nagpalinis siya. Grabe guys, hanggat hindi nahuhuli yun guys, yung ahas na yun, nakakatakot, di ba? Uh, syempre may mga bata, hindi mo maano na ma maglalaro yung mga bata sa labas, eh mamaya. Uh, kaya, yun lang guys. Lulutuin ko na tong mais para may merienda. Thank you for watching and see you next video. Sana patuloy niyo po akong suportahan at kung saan man nakarating itong video na to ay sana mag-comment kayo at pa-share na rin po. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.